Today, maglilinis ako ng gamit dito sa workplace kasi last day ko ng work kahapon. Alam niyo kung bakit? Kung hindi, o sige, maghula muna kayo. <laughs> Pagkadating ko dito sa Japan, dito na ako agad nag-work habang nag-i-study. Tapos graduate, working student ulit, tapos graduate, tapos naging employee na ako dito sa company na to for almost 2 years. Tinatanggal ko na nga yung name tag kasi yung next na gagamit nito, yung tinitrain ko last few weeks na si Maya. Yan, okay na to. So, nag-iwan nga din pala ako ng chocolate dito <laughs> sa unit namin. Pati itong letter rack ko, kailangan kong linisin. Yung comment para kay Maya, yung comment para sa nag-OJT nung nakaraan. Ayan, tinanggal ko na naman yung pangalan ko. Ito naman yung mga apron at damit na ginagamit ko sa work. Ito nga pala yung jacket na hiningi ko sa ate ko galing sa Whoops, nabili ko sa Baguio. Ayan, hiningal pa ako. Nagtutupi lang naman ako. Ano ba yan? Habang naglilinis ako, pumasok si Rin kasi nga magpapaligo na siya ng mga lolo-lola. Sabi ko, aalis na ako.
なんかあったら教えてね。LINE 来るじゃない。LINE でね。
Pumasok din si Maya.
お疲れ様です。
Tapos nakita din ako nung taga-office na matandang babae. <laughs>
今日まで一応。
昨日までです。
昨日までやった。
今日からスケールで。
今、6ヶ月ぐらい ?7 ヶ月。
はい。今日で29週。
ああ、そうなんや。
はい。
もうちょっとやね。
はい、もうちょっと。
今一番いい時よね。動くしね。
そうそうそう。
<laughs> ちょっと産んでからが大変やけどね。 <laughs> 可愛いけど。
頑張ります。
<laughs> 頑張って。
はい。
Then napag-usapan namin ni Rin Chang kung magkano yung matatanggap.
そうそうそう、ここで、日本で50万もらう、したい。
Kasi gusto niya na din daw. Kaya lang, kakapasok niya lang kasi sa work. Parang 4 months pa lang siya na nagwo-work and then next year daw siguro.
頑張って。ポジション作
仕事もまた今入ってばかりからな。
入ったばかりよね。
だから私は2、3、1年
Napag-usapan nga namin kung kailan ulit ako babalik. So, after 1 year, babalik ako sa work. Di ko lang alam kung dito ulit sa second floor or sa ibang lugar na ng company.
今度、生まれた
Pwedeng sa day service.
写真送ってね。
はい。
Mag-send nga din daw ako ng picture pag meron na. Tapos, <laughs> tinatanong kung pupunta daw ba ako ulit dito para magpakita.
来ないよ。
<laughs> Para pumasyal. Sabi ko, hindi.
来ない。
<laughs> Yun lang, hiningal ako. Thank you for watching!